Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Siya'y nakatakdang ikasal kay Jose, isang lalaki buhat sa lipi ni Haring David. Paglapit ng anghel sa kinaroroonan ng dalaga, binati niya ito, "Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos," wika niya. "Sumasa iyo ang Panginoon." Nagulumihanan si Maria sa gayong pangungusap at inisip niyang mabuti kung ano ang kahulugan niyon. Kaya't sinabi sa kanya ng anghel, "Huwag kang matakot, Maria, sapagkat kinalulugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki, at siya'y tatawagin mong Jesus. Magiging dakila siya at tatawaging anak ng kataas-taasan. Ibibigay sa kanya ng Panginoong Diyos ang trono ng kanyang amang si David. Maghahari siya sa angkan ni Jacob, magpakailanman, at ang kanyang paghahari ay walang hanggan." "Paanong mangyayari ito, gayong ako'y dalaga?" tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, "Bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit naglihi siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ika-6 na buwan na ng kanyang pagdadalantao. Sapagkat walang hindi mapangyayari ang Diyos." Sumagot si Maria, "Ako'y alipin ng Panginoon. Mangyari sa akin ang iyong sinabi." At nilisan niya ang anghel. Ang mabuting balita ng Panginoon. Sa dakilang kapistahan ng paglilihi sa mahal na Birheng Maria, ipinagdiriwang natin ang simula ng natatanging plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sanlibutan. Ang pagpili niya kay Maria upang maging ina ng kanyang anak. Mula pa sa kanyang paglilihi, pinabanal na siya ng Diyos upang maging karapat-dapat na luklukan ng anak ng kataas-taasan. Ang tagpo sa Ebanghelyo ni San Lucas ay isang paanyaya sa atin na gayahin ang pananampalataya ni Maria. Sa harap ng isang mahiwagang kaganapan na lampas sa pag-unawa ng tao, siya ay hindi tumanggi ni nagdududa.
Ito ang diwa ng tunay na pananampalataya, ang pagtitiwala sa kalooban ng Diyos kahit hindi pa natin nauunawaan ang lahat. Sa bawat oo ni Maria, nagbukas ang daan para sa ating kaligtasan. Sa bawat oo rin natin sa Diyos, ating araw-araw, sa gitna ng pagsubok, pagkalito o takot, ipinapakita natin na naniniwala tayong walang hindi mapangyayari sa Diyos. Manalangin tayo. Mahal na Birheng Maria, na ipinaglihing walang kasalanan, salamat sa iyong kababaang loob at pagtitiwala sa Diyos. Turuan mo kaming sumunod sa kalooban niya ng may buong puso, kahit sa mga sandaling hindi namin ito nauunawaan. Gabayan mo kami sa aming mga desisyon, palakasin ang aming pananampalataya, at ilapit mo kami palagi sa iyong anak na si Jesus. O Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami na mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen.